Hello guys! Ito na naman ako si Orchids twenty eighteen. Narito ako ngayon sa Manila. Bali makikita ninyo dito sa condo. Uh, nagtataasan pero hindi ko pa rin pagdadaig ang probinsya kahit na walang nagtataas ang mga building na ganito. Dahil napakalinis ng hangin sa probinsya. Wag lang sa mga city ha. Kasi pag city na dito, maski sa probinsya eh, para na rin Manila. Na makikita ninyo napakarami ng building, mga condominium. Tapos sa unahan nito, landmark eh. Ito naman makikita ninyo pag gabi na. Talagang busy talaga ang Manila. Hindi tumitigil ang mga sasakyan kahit gabi na. Ayan, nakikita ninyo, parang yun nga sinasabi na hindi natutulog ang mga nakatira sa, ma- sa syudad. Condominium ito dito malapit lang sa landmark. EDSA. Okay, salamat guys. Sana mag-subscribe.